Huli sa Antipolo City ang nanggahasa umano sa dalagitang labintatlong taong gulang lang. Katwiran ng suspect na edad dalawampu na. May relasyon daw sila. Nakatutok si Maki Pulido.
Ah, sige, sige.
Hindi na nakapalag ang lalaking ito nang arestuhin kahapon ng Antipolo Police sa bisa ng arrest warrant. Dahil ito sa kasong statutory rape nang gahasain umano ng twenty anyos na suspect ang trese anyos na dalagita noong October twenty twenty-four. Nakituloy daw ang biktima nang lumayas sa kanilang bahay.
Magkaibigan. And then, nung nasa bahay na po ng ating uh, accused, um, pinatuloy, and then nung madaling araw po, uh, sinimulan niya na yung kanyang uh, uh, panghahalay.
Nakakulong ngayon sa detention facility ng Antipolo Police ang suspect. Sabi niya, may relasyon sila ng biktima.
Yung nangyari, magjowa po kami.
Pero hindi raw yan pwedeng palusot dahil malinaw sa batas na rape ang pakikipagtalik sa mga edad sixteen years old pababa.
Below sixteen, eh, hindi pa po siya pwedeng uh, ma- magkaroon ng relasyon na ganun ka-intimate. Uh, pinagbabawalan, pinagbabawal po ng batas.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four oras.